Magandang hapon, magandang gabi, magandang araw sa aking mga kapwa OFW. Ako po ay may gusto lamang ibahagi sa inyo na pangyayari na nangyari sa akin dahil sa isang kumpanyang ito na masyadong maraming ginawang kalokohan sa, ewan ko lang kung nagawa na ito sa inyo dahil ito yung nangyari sa akin. Ito po ang kumpanyang Makati Express. Ito po ay isang cargo na padalahan sa kung saan saan. Ito po ang kanyang calling card. Ito po ay ako po ay nagpadala sa kumpanyang ito noong Agosto nang ako ay umuwi sa Pilipinas. Galing po ako ng Riyadh. Ang sabi po sa akin ng kumuha ng bagahe is lakihan ko ang insurance nang sa gayon kung may mawala man sa aking mga bagahe ay may kiklaim ko agad. At nangyari na po ang nangyari na ako ay nakauwi sa Pilipinas. Ang dumating po ang aking bagahe na air cargo. Ito po ang kumpanya ng Makati Express. Ito po ay nakalocated sa Cavite. Ito po ang air cargo. Ang kanila pong sea cargo ay sa Maynila nakalocate, Metro Manila. So, pinuntahan ko po sa Cavite ang kumpanya nila dahil nais ko pong habulin ang mga nawala sa aking bagahe. At ilang buwan po ako nagpabalik-balik pero wala pong nangyari. Ang isa pa pong masaklap is gusto kong kausapin ng management pero hindi ako nakakatuloy sa kanilang opisina. Pinapakausap lang ako by phone.
At kaya kung kayo po ay magpapadala dito sa Makati Express Cargo, Makati Express Cargo, ay wag nyo na pong gawin. Isa po itong kumpanya na wala, kung may mawala sa inyong bagahe ay wala pong mangyayari, hindi nyo na po mahahabol. At isa pa po pong kanilang modus ay yung sasabihin sa inyo na lakihan ng insurance. Pero sa isang banda, hindi mo papakinabangan insurance na ito dahil wala ka pong makiklaim. Ginagawa ka pong mag-aantay ka lang sa wala. Tatawag ka sa kanila, hindi po sila sumasagot. Puntahan mo, hindi mo makakausap ang management. Ipapakausap ka pa lang kanila sa kanilang mga tao. By phone pa. Kaya ito po ay binabahagi ko sa inyo mga kapwa ko OFW na sana huwag na po kayong magpadala sa kumpanyang ito. Kayo po ay walang mapapala kung may mawala sa inyong bagahe sa kumpanyang ito. Isa po itong babala para sa inyo. Ayaw ko pong mangyari sa inyo ang nangyari sa akin. Kaya babay na po at isa pong paalala para sa inyo po ito mga kapwa OFW. Ito po ang kanilang calling card. Huwag na po kayo magpapadala sa kumpanyang ito. Wala pong mangyayari kung may mawala sa inyong bagahe. Wala po kayo mapapala. Salamat po.